Hi guys! Ay! Good morning! Samahan niyo ako maglaba. Lalaba ako ngayon with coffee. Kuha ka muna pamunas doon. Kaya yung tissue.
May pusa na.
Yes. Oo, finish na.
Ma, bantay mo yung
Kuha ka na lang ng towel doon, pamunas ni Naya. Magsasampay na ako. Mahulog ka dyan, ha? Oh.
Ma.
Ano mo?
Oh, yung
Kape habang naglalaba tayo, guys. Samahan niyo muna ako magsampay. Ay, yung ano, sa dishwasher. Ba't bukas ilaw dun, anak, sa ano? Sa kabilang kwarto. Binuksan mo na naman.
Hindi ko mabukas.
Oh, multo?
No, kumuha ko ng basket. Oh, bukas.
May multo na siguro sa kabilang kwarto.
Hindi ko alam.
Close mo muna yun, anak. Tapos yung electric fan dun sa loob. Lakas na ng hangin.
Matapos na po yung white na electric pan na pinunasan ko.
Pinunasan mo?
Mabantay muna yung pagkain.
Ay, ano na? Morning. Ayan na siya. Kaya mahulog kaya, ha?
Kuya, yung Oo, dapat na siya matusok dito. Ayos na ano ko.
Sige na.
Naka-play na, Ma?
Oh, sige na. Oo, naka-play na. Dali mo doon kay ate. Ate, ah.
Talaga kayo eh. May ginagawa ako. Huwag kang iiyak dyan sa harap ng camera. Mapagalitan tayo.
Gaming ako niya. Do, do, do.
Bye. Huwag maglaro yung gunting lalabs. Oh, drink your ano na.
Jangan, jangan.
Malamig dito sa labas, guys. Malamig. Kaya yung ano ng spin ng tuyo ng aking damit ay mababa lang. 3 minutes lang. Para ano, mabilis lang matuyo. Sarap ng kape. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Thanks for watching. Follow for more videos. Bye!